Kita kaya ako dito pag sumayaw ako?
Brown out ulit.
Ano, bago sila.
Hindi yan.
Di ka kita.
Kababalik lang.
Bago silang to.
<clears throat>
Mga palong-palo. Grabe naman maghabol ng legendary agad itong mga to. Kare-reset lang.
Enemy vehicles nearly done for.
Hindi ko alam
Tagal ng rewind ko.
Ah, brown out daw sa kanila. Ba't pala doon ka bumaba?
Get the dog tags.
<laughs>
Kala nila nandun ka eh.
Dog tags have been scanned successfully.
May pagbaril pa yung isa.
Your teammate will
Kala nila nandun.
May pagbaril pa yung isa.
return to the battle when the next revived flight arrives.
<laughs> Kita na ako?
Ay, ay,
Nakita na ako.
Oh!
Alam. Yan.
Kami solo ko, Paps.
Eh, bot lang yan, bot lang.
<laughs> Okay, maingay.
The airdrop is coming.
Okay, maingay.
Yung bot yung may kita dyan.
<laughs>
Ako, Jay, baka malakas yung laban.
Grabe yung baril yun. Tunog pa lang. Tunog pa lang ng baril. Alam na.
May tao pa, ano? Kyuso. Re-reset lang.
Hindi ako nakita. Hindi ako nakita. <laughs> Mission accomplished. Di tayo nakita.
Nakit ka na, Kyuso.
Airdrop has been delivered.
Grabe ka naman, Kyuso.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Kakukuha ko lang sa'yo.
Oo, kasi wala kalaban mo.
<clears throat>
Hindi na ako abot. Ayos na, twenty seconds.
Hindi, abot yan ko. Sacrifice.
Hmm, labi na naman.
Malapit na. Ride mo na, Paps.
Get the dog tags.
Ano? Yun na.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Sasakyan, magpakita ka. Nabol ka na. Diyan din kaya ako bumaba, no?
Pwede.
Airdrop.
The airdrop is coming.
Kasi may dalawang bilog.
<laughs> Buti na lang may bot. <laughs> Kanina may bot din. Kaya napaswerte tayo. <laughs>
Sa taas na pala to si Kyuso. Nag-aantay yung ano, pumatay sa'yo, men.
Airdrop has been delivered.
Hinahanap, hinahanap na naman ako nitong isa. <laughs>
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Hinahanap ako.
Ay, gagi, kita ko.
Engaging the enemy.
<laughs>
Enemy down.
Yo chip ready for upgrade.
Nangulang sa bala. Gagi, nangulang sa bala.